Yes. Hello po, mga kabujingjing. Gumising po talaga ako ng maaga kasi ako po ay magluluto ng ulam hapunan. Dahil may pasok po guys, walang magluluto. Kasi lahat kami may pasok. Kami mag-asawa may pasok. Then yung mga bata sa school. Para pag uwi ng mga tao dito ay may makakain na sila sa gabi. Siyempre, pagod na rin magtrabaho, pagod na din sa school. Kakain na lang. Kaya ako guys, dapat ang gising ko pag gantong panggabi alas tres. Kasi mabagal akong kumilos. Sobrang bagal ko pong kumilos. Ang dami ko pang kinukuting-kuting. Pero dahil nga po ako'y magtitinola ngayong araw na to, alas dos pa lang po, bumangon na ako. Hanggang ako'y, hanggang ako'y nag-aantay ng update ng pasok. Ako na may nagluluto dyan. Para pag uwi nila mamaya, kakain na lang sila. Bago ko po kasi muna, sinasangkutsa ko pa po muna kasi yan, bago ko sabawan.
Takpan ko mo po no guys kasi maggagayat pa ako ng yan. Wala po kasing dahon ng sili. Kaya ang aking binili na lang is alokbati. Mas masustansya naman po kasi. Tipid. Paano po mga kabujingjing? Balik na lang po ako mamaya. Please like and share po ng aking YouTube channel. Paki-subscribe na rin po. Maraming salamat. God bless po.